Pakyawin nyo na.
Alalayan niyo ako.
Dalawa lang pusa mo?
Oo.
Halika, unahin natin yung pusa.
<laughs> Ay, pusa.
Wala, wala na.
Wala nga eh.
Ang bilis naman. Ano to?
Exo Persian, Exo Persian.
Oo nga, oh. <laughs> Lalaki?
Exo Persian. Babae.
Oo, magkano to?
Ano lang to, 6'5".
Ay, 6'5" na lang.
Kulay, ano, Exo Persian Blue.
Blue eh, no?
14 months.
Ah, pwede na i-breed to.
Eh, hit na siya kaso medyo molting siya ng konti eh. Pero malinis, walang ano.
Ayun. Oo, wala nga muta, no?
Walang ano yan, yung hanip.
<laughs> Dungis do, oo. Galing. Yan, mura lang, oh.
Sir, pusa.
Ano, wala po, wala po. <laughs>
Pinapantayan ko lang si Boss Michael, baka may sabihin siya yung bigla eh.
<laughs>
Ay! Ano yan?
Ewan ko may sasabihin daw siya eh.
Sabi sa akin, Kel, ganda ng pusa. <laughs> Anong kulay ako? Itim. <laughs> Sabi niya, <laughs> Kuya, Boss Dennis, nandun ulit, sa pakyat, yung may hawak ng pusa. <laughs> At ano, nasa na ba tayo?
Bobogbugin na kita.
Nasa na ba tayo?
Pwedeng bugbugin to?
Ay, Persian, lalaki. 6 months. Lalaki, ano ba to? Ano lang to? 4,000.
Magkano? Sasakalin kita.
4 na lang to, Ate Ann, 4.
<laughs> Ay, 4K na lang.
4K.
<laughs> Ayan. 4K ay, dalawang cut ni ano, ni Kuya Michael. Oh, ang ganda nito ah.
Liver white. <laughs> Liver white.
Ayun. Naka-groom no. Ang cute. Ay.
Nakagroom na.
Oo.
15 months, 15 na, babae.
Babae.
Oo. Ano lang to, 7.5.
How much?
7.5.
7.5 lang. <laughs>
Malapit na to mag-hit. Malapit na mag-hit.
Oo, pwede nang ipang-breed to, no?
Nag-groom na din, oh. Summer cat. Summer cat.
Oo, ang ganda. Ito isa long hair.
Eto, oh. <laughs>
<clears throat> Lavender ba tawag dyan?
Oh, lavender, ano, choco.
Ang ganda. Choco.
Lavender choco.
Ay, may kiss pa. Oo, di ba?
Ano lang to, 6 months. Lalaki, lalaki.
Lalaki, oo.
Ano lang to, 7.5 din.
7.5. Negotiable pa yon, Kuya Mike.
Oo.
No, negotiable.
Basta subscribe ni Kuya Dennis. <laughs> Bukas.
Ay, ikaw, ayaw ka na mag-vlog dito kay ano.
Bukas.
<laughs> Buksan mo. <laughs> Nadamay tuloy si Kuya.
Ay, ito ang cute.
Ito, 2 months.
Kunin niya pa isa. Kaya?
Oo.
Ah?
Ayan. Tatlong babae.
Oh, ang cute no.
2 months mahigit.
Tatlong babae.
Tatlong deworm, isang bakuna.
Ang ganda.
Puro babae.
Oo, puro babae.
Puro liver notes. Chow.
Magkano isa dyan?
6'5".
<laughs> 6'5". Patagalin ko pa konti nyo.
Oo.
<laughs> 6'5", oh.
6'5" ate yan.
Ayan. Negotiable, ah.
Oo.
Puro babae po, no?
Oo.
Ang gaganda.
Sabit, sabit talaga, sabit. Na, ito lang.
Ay, ito maganda rin.
Ito lalaki.
Lalaki itong isa.
Ayan, lalaki. Ano na to? 3.5.
Oo, lalaki, ah.
3.5.
Ganda.
Pati yung mata nito.
Ay, oo nga. Choco din, oh.
Choco din, choco. Choco din. Pagkakapatid, ate Anet.
Ah, ito magkakapatid niya.
Oo, kapatid nila to. Pati yung ano, Toby Choco. Pati yung Toby Choco.
Ibang ano, no, para cinnamon.
Oo. Eto.
Ang ganda.
Ah.
Ang gaganda ng ano ni Kuya Michael.
Swerte sa aso, mahal sa babae.
Oo.
Palo yan, palo.
<laughs>
May laging ano to si ano eh, Kuya Michael.
Kaya yung tumabi, baka ako ano masabi.
May masasabi ba yan?
Ito, ito. Oo. Mamaya ate, sasabihin ko sa'yo. <laughs> Magkakapatid yung tatlo, magkakapatid nila. Tatlong deworm, isang bakuna, sabit.
Ayun, sabit talaga.
6'5".
<laughs> 6'5" isa.
6'5". Ayan na.
Ayun din, oh, 6'5".
Oo, magkapatid po silang tatlo.
Oo nga, 6'5", pare-parehas. Yun lang.
Okay. Ano?
Nasaan na yung inaasar natin? Nawala na, ngapit bahay na.
Ayun. Shoutout sa'yo, Kuya Dennis. I love you.
<laughs> Oo, rinig din.
Narinig ba?
<laughs>
<laughs>
Mga kaibigan ko, legit na breeder ng pug.
Yeah, good morning. O, ayan, Kuya Chris, good morning, ha. Ayun, legit.
Legit.
O,
Marami po tayong pug ngayon.
siyempre, nabanggit mo yung pag. O, una, umpisa na sa pag.
Ayan po, ayan. Meron po tayong apat na lang na female na bili na yung tatlo eh.
Yun.
Eh, ayan po, may isang 5 months, isang 4 months. Dalawang 4 months, dalawang 4 months, dalawang 5 months female.
Female.
With PCCI po.
Kahit mga top breed ni Kuya Cristo, ha. O, mga breed ni Kuya Cristo.
Yes po, lahat po yan. No, breed po natin lahat yan.
O, ayan. Kaya, 15 sa babae.
15,000 lang po.
Sa lalaki.
Apo. Ito po yung sa lalaki natin, 4 na buwan.
Ito.
Mahirap umiwas sa init. Ayan po.
O, ayan, ayan, ha. Meron pa rito, oh.
Ayan, 13,000 lang po yan.
Ito, lalaki rin to.
O, lalaki po yung tatlong yan.
Ayan, 13K.
13K.
Ayan.
Meron naman po tayo dito Ito yung pinagmamalaki natin. Nasaan na ba yung Randy? Randy!
Ah, balikan natin yan. Ang ganda, oh.
Ganda po niya, no? Ano, 9 months old.
9 months, babae.
May PCCI.
Babae, no?
9 months old. Oh. Virgin po, virgin.
Ah, virgin pa, hindi pa proven.
Hindi pa nag-hit. Waiting sa second hit. Ay, sa first hit. Ayan po.
Magkano dyan, kuya?
20,000 lang po.
Ayan, 20K.
Unahan na lang kayo dito. Bira lang to.
May papel din ba yan?
Oh, may papel to. Mix po ng black tan at saka ng fawn.
Oo, may papel din. Oo, ang ganda.
Champlain po, champlain. Ang paa niya ho niya, napakaigsi.
Oo nga, eh.
Ayan. Ayan, 20,000 lang ho to.
Kuya, magkano?
Chow.
Chow chow.
Oh, chow chow po. Ano, 2 months and a half with PCCI. Dalawang babae yung itim.
Itim.
Tsaka po isang cream color na lalaki.
Lalaki. Sa cream color, magkano po?
Ano po yan? 9,000 lang po. With PCCI na po yan, ha.
9K. O, 9K. Ito po.
Ayan po, female. 10,000 po sa female.
10,000.
Talagang may papel ho yan.
Ay, may papel din.
May papel natin ng ating ano.
Yun, ang tindi. May papel din yung chow chow ni Kuya, ano, Chris, oh.
Ah, tingnan na, napakaganda naman. Ay, 10K lang po yan.
10K lang. Oh, 10K. Sa cream mo, 9.
Oh, 9,000 po yung cream na white male.
Lalaki. Oh.
Ayun, oh, may papel ho yan.
Oh, may papel din, oh.
Oh, kompleto ho ang papel.
Mura na.
Saka bakuna.
Mura na.
Ah, baka mura.
Quality na.
Quality po yan. Ang Mexico ang uso niya, no? Tingnan niyo, oh. Oh, halos hindi pumasok yung dalawa eh.
Oo nga.
Isa lang.
Oo nga.
Dito naman po sa Shih Tzu natin.
Oh, may Shih Tzu ka ngayon.
Ayan. Ito, isang female. Tatlong male. Ayan po, 4,500 lang po each.
4,500.
Mura lang.
<laughs> Mura lang, 4,500. Oh, yan, unahan na kayo dyan, ha?
Ayan. Ayan po. Meron po tayong Japanese Spitz.
Oh, may naghahanap sa akin ito.
Ayun na, 3 months old. 4 times vaccine, 5 in 1, non-peppered. 5,000 po, 5,000 lang po yan. Male, isang female, apat na male. Una lang po sa female. Unahan na lang.
Sa team, iba yung presyo ng female, kuya.
Hindi, parehas na rin po eh. 5,000 lang ho. Kaya lang unahan na lang po sa female.
5,000. Oh, yan, unahan na lang, oh.
Ayan.
Japanese Spitz, oh, 5,000.
Yes.
Ang mura. Oh, yan. Meron pa, Kuya Chris?
Wala na po.
Wala na.
Ah, shoutout nga pala kay Sir Us.
Mrs.? <laughs>
Ay, si Mrs. na, shoutout kay Mrs. Nasa Canada sa ngayon.
Oh, yan, nakaalis na. Oh,
One week pa lang siya doon. Ingat ka dyan.
oh yun.
At saka shoutout pala kay Sir Jason King Domingo ng San Ildefonso, Bulacan, na nasa Canada rin ngayon.
Yun.
Sir, ayan ha, lahat ng vloggers, sinoutout kita.
Yun. Ah.
Salamat sa pagbili mo sa akin ng isang female pug na near hit, nag-hit na siya ngayon.
<laughs> Oh, okay, okay.
Dali mo lang sa akin and then free stud dyan sa white.
Free stud pa. Oh, free stud pa.
Ayan po, shoutout po.
Oh. Thank you, Kuya Chris, ha. Thank you.
Maraming salamat.
Good morning, Kuya Jeg.
Yan, good morning po. Update tayo.
So, ayan ha. BNB Pet Market tayo ngayon ha.
Ito, may mga dala tayo malulupit na bully.
Ganda, ano kulay niyan?
Champagne.
Champagne. Oh, ayan oh, ganda oh. Ilan ba na kaya?
4 months.
4 months. Lalaki ba babae?
Puro lalaki ito.
Puro lalaki. Ayan.
Ito na.
Magkakapatid ba yan? Magkano dito?
Anim yan, ito pa.
Magkano dito?
Ito, 25 yung champagne. Napakaganda naman yan.
Oh, ayan oh, 25 oh. Champagne siya ha, color. Ito mga lilac.
Ito, lilac.
Kakaiba ha, mga kakaiba yung kulay niyan ha. Kuya Jegs ha. Magkano dyan?
Ito, 30.
30.
Itong blue, 20.
Ito 20. May mga vaccine na yan, kuya ha.
Kompleto ba una?
Kompleto. Papel.
Alagaan na lang. On process.
On process, oh. Silipin natin nandun.
Dito, ano lang. Yung babae, ito babae. 16. Yung dalawang lalaki, 15 na lang.
Ito magkano? 16?
16. Babae na.
16. Oh, 16 yan ha. Tapos itong dalawa.
15 lang isa.
15 isa. Oh. Mura-mura na oh, 15 oh.
Ayan. May pag tayo dito.
Oh, may pagparito oh. Papahinga si Pag.
May pag tayo dito. Anak ng Hall of Famer. May papel.
Ah.
Pakita natin yung papel.
Magkano rito?
15 babae.
15. Oh, ito 15 babae, tapos may papel. Ayan ha, 15 siya, tapos may papel. Ayan. Nako, puro red marks nga oh. Matindi, matindi pala kaduguan nito, no? Matindi pala.
Hindi ang bloodline yan.
Oh, matindi ang bloodline nito, oh. Oh, ayan ha. 15 na lang, may papel.
15K lang, oh.
Oh, may papel. Meron pa ako.
French Bulldog.
Ito mga brindle ba to?
Ang mga French Bulldog natin, puro blue brindle.
Blue brindle, ayan.
Sa blue brindle, ito babae, 12K lang.
12K,
Ito lalaki, 10K lang.
oh, 12K sa babae ha, 10K sa lalaki.
Ito lalaki, 10K yun. Bawas pa yun.
Oh, ayan. Eh dito.
Ito 20 blue tan.
Oh, blue tan na, oh, 20, oh, ganda na, oh. Kakaiba mga dala ni Kuya Jegs ngayon.
May papel yan, may papel yan blue.
Ito may papel. Itong tatlo wala, wala yung brindle.
Ah, wala. Meron pa tayo doon. Nandun.
Meron pa ron, ha? Punta natin.
Tayo natin.
Oh, ito na. Dito mga tawag sa kulay niya, Kuya Jegs.
Puro lilac din yan.
Lilac din.
Puro pula mata niyan.
Ayan, puro pula ito. O, dito magkano naman?
12K sa babae, 10K sa lalaki.
Mura, 12K saka 10K.
Kompleto ba una? Alagaan na lang.
O, ayan ha, kompleto na bakuna, aalagaan na lang.
Sana kuha.
May shoutout ka ba, Kuya Jegs?
Shoutout sa mga buyers natin. Maraming salamat po.
Ayan, BNB Pet Market, follow natin ha. BNB Pet Market.
May binebenta akong aso.
Ay, ang cute.
Parehas lalaki yun.
Ito, lalaki to, te.
Okay.
Ay, babae pala, babae.
Ay, mali ka.
<laughs> Nantok eh.
<laughs> Ayan, babae parehas ha.
Babae. Bibigay na natin ng 5K isa.
Ay, 5K. Ilang buwan na to?
Double. Magto 2 months.
Okay, double 5K na lang isa.
Ito lalaki naman.
Apo.
Bigay ko na lang ng 4-5.
Ay, ang cute. 4-5 na lang oh.
4-5 na lang yan, oh.
Ganda. Yan lang, tatlo lang.
Nadala ko, ito lang dala ko eh.
Oh, ayan. Lagay na lang namin number mo, no?
Salamat.
Ayan. Thank you, Kuya Carl.
Salamat.
Salamat. Ito, mini dog.
Mini.
Mini dog.
Oh, ano yan?
Sausage.
Puro female.
Puro female.
5K each na lang. Ayan.
5K na lang, eh.
Oh. Ayan, 5K each. Ayan. Tapos meron akong exotic.
Oh. Ano to? Exotic.
Female.
Female.
9 going 9 months.
Okay.
Ano lang, 25.
May papel na to?
Processing pa yung papel eh.
Okay, magkano?
Corgi tayo, may bully.
25, negotiable.
25.
Ito pa isa.
Ah, meron pa isa. Naku, mabubuhat ba yan? Naku, bigat niyan.
Ayan.
Okay.
Going 10, ano, 9 months din.
Eto, ay, babae din.
Babae din.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
<laughs>
Female. 25 na lang din.
Kaya 35K na lang din, no?
Ayan. Mga big bone.
Oo, laki niyan, ah.
Tapos meron ako dito ano, Pomeranian.
Oo, pom.
Oh. Oh.
Babae ito, lalaki.
Lalaki. 1 year, may na, mahigit. Pang stud.
Okay. Ganda.
Oh, bigay ko na lang 15.
15 lang yon.
Oo.
Ayan ah, Kuya Mark, thank you.
Salamat. Bukas ah.
Ah, bukas. Ang ating star ngayon, star for all season.
Good morning!
Happy birthday.
Ay, salamat. Bukas pa.
Oo, bukas.
Bukas mo na ako batiin.
Pero, babatiin na kita ngayon kasi bukas maraming babati sa'yo.
Bukas na.
<laughs>
Yung mga babati, tsaka yung mga babati pa lang, tirahin nyo na lang po.
Ayun, oo. Bili na kayo na aso.
Oo, bili na kayo ng aso kasi birthday ko naman.
<laughs> Oo. Panghanda lang. <laughs>
Panghanda lang.
Oh, ayan. Tara, update. Ang gaganda nito ah.
Ayan, may mga corgi tayo, dami oh.
Oh, ito oh.
Ano yan ah?
Ang liit nito.
Chihuahua yan, long coat.
Ay, <laughs> mukhang corgi.
Mukhang kapatid nila eh, no?
Oo. Ganda nito.
Ay, meron tayong ano, ayan oh.
Huh?
Tatlong babaeng corgi.
Oh, ito pa oh.
Babae yan.
Oh. Ang ganda rin oh.
Babae yan.
Babae ito ah. Ito.
Babae. Babae.
Babae din ba?
Lalaki.
Puro babae. Isa lang yung isang lalaki.
Ito lalaki. All 30.
30K.
Oh, 30K.
May papel.
May papel.
Complete vaccine.
Pwedeng walang papel. Bibigyan ko 25.
Ah, ganun. Oo nga.
Pero may papel yan.
Oo, may mga papel.
Oo.
Ang gaganda.
Kung gusto lang nilang makatipid, pwede.
Ang mura naman, 25.
Pag walang papel, pwede nilang, ano, pwede ko tanggalan ng papel.
Oo, ang mura nito.
Eh, ganun, yung iba kasi gusto magtipid. Oo, yan, oh.
Oo nga eh. May chance na kayo makapag-alaga ng corgi. Oh.
Uy, ganda, oh.
May installment ba dito? Wala.
Eh, wala eh, kasi bababa na yung presyo eh.
Oo nga. Ayan ah. May mga nagtatanong, installment eh. Wala ah.
Tapos meron tayong mga ano.
Ayan si ano.
Happy birthday!
Bukas mo batiin ha.
<laughs> Wow, boss.
<laughs>
Eh, puputi na kita ngayon.
Hindi, bukas. Gusto ko bukas eh.
Bukas pa ba?
Ayan nga. <laughs>
Meron tayo bully.
Oh.
Bigay ko na 20.
Ganda, oh.
Micro yan. 6 na buwan na yan.
6 na buwan pa lang ito, maliit ah.
Oo, maliit.
Micro talaga.
Ito, 5 months.
Pwede malasing, malayo.
Oh, yan, kaka-aircraft lang ito. Oh, ang pogi din.
5 months. Yan, bigay ko 30.
32.
Oo, may papel yan.
Oy, nako, ganda. O, yung golden natin.
Ayun, ito, eh, sa golden ko, meron akong ano dyan, kwento.
Kwento ko ba dyan?
Ano to eh, ang may-ari na ito, trainer ng dog, mga K9 dog.
Trainer talaga. Oo. Oo, yung sit, yung gumagano.
Oo, ngayon na-train na to. Marunong na siyang mag-sit, up, tapos stay. Kahit iwanan mo, ikutan mo siya, okay lang, mag-ano niya.
Ang galing.
Sumusunod. Kasi, tinry ko na eh, sa bahay.
May obedience training na.
Okay, matatalino itong aso.
Okay, talagang na ano mo na.
Okay, ayan, oh, na-check ko na, napatunayan naman na talagang matatalino.
Na-check up mo na. Yun.
Kaya ibenta ko lang siya ng 15,000.
Ha, ang mura naman oh. May PCCI ito?
Eh, wala. Parehas babae yan, 10 months.
Wow, 15K na lang oh.
Oo, 15K isa.
Nego pa?
Depende sa pag-uusap. Baka maganda kumanta or maganda makiusap.
Depende sa layo ng bahay niya.
Papakantahin mo ba?
Baka mabigyan natin ng discount.
<laughs>
Oo.
Tapos yung bomb natin, nabigyan na lang natin ng ano.
Ay po, ang cute.
Sagad natin sa presyo, 7.5.
7.5 lang. Ayan, cute. May babae.
May babae dyan, isa.
Ah, isa lang.
Ayan o.
Ayun, yun lang. Isa nandun.
Tapos dalawa lalaki.
Ayan, dalawang lalaki.
7.5 na lang isa niyan.
Wala na itong chihuahua natin.
Ayan, chihuahua natin, 10,000.
Mukhang corgi.
Binigyan ko kamo siya ng isang babae, ano, lalaki.
10K na lang babae ito.
May papel yan.
May papel, oh.
Kompleto bakuna.
Nako, yun. Shout out.
Ay, oo nga pala.
Ano?
May nagpapa-shoutout pala. Hindi ko na shoutout kay Daddy din.
Go! Nako.
Sa shoutout ko na lang sa inyo.
Oh, kay Ride and Roll na lang daw.
Shoutout ko pala si ano, si Maui Mendez. Maui Mendez, na yung kumuha ng corgi ko tsaka isang French Bulldog ko. Ayan, shoutout sa pamilya mo at saka sa asawa mo.
Wow.
Maraming maraming salamat. Ayan.
Sige po.
Yun lang.
<laughs> Oo.
Nakalimutan ko.
Yun lang.
Ayan, salamat.
Okay. Thank you, ah. Thank you.
Happy birthday.
Bukas na. Ayan, siguradong babati mo.
Ah, attend ka ba?
Atin tayo kay birthday celebrant, siyempre.
Dami sipod daw to. Kambing.
Kambing.
Mga gulay. May buro din eh.
Mga damo-damo.
Kumakain ka ba ng
Hindi ako kumain.
damo-damo? <laughs>
Malaglag ah.
Ayan, ang ganda. 1, 2, Ayan, okay na. Thank you.